Ay, ang putang gala ito. Dilim na eh. Mga ka-vloggers, unboxing muna tayo ng deliver natin. Ayusin muna natin yung camera at parang masulog papunta doon sa background ko. Ano? Lipat natin yung bangko.
Nakalis yan. Halika.
Alis. Daw. Yun. Malinaw-linaw. Ito yung order kong flashlight na ano, yung tatlong battery na ano ba ito?
Aron.
HP70 diving flashlight 3000 lumen. 3000 lumen at saka 300 meter range. Waterproof siya. Siya na buksan na natin kung ano talagang laman niya.
Ay! Wala dito tayo doon. Wala. Ito palengke.
Ito yung ano, flashlight na nasama-sama kong mabili. Ayan, Asapi. Asapi ang tatak niya. Ayan. Asapi.
Oh, naghapon ako. Bantay do kay Janet, hindi pa nadating.
Yun.
Ang madam ang kausap ko, paano kami kain.
Ayan.
Pabunot pala ng ngipin sa nasubok.
Meron siyang libreng ano ba ito?
Ay, gawa ng tapos dito.
Sling.
Sana all.
Saka ito na yung flashlight, ano.
Kalahin nila.
Ganda naman ang pagka-packing niya, oh. Meron ano, merong talagang ayan, oh. Ang haba. Pa-slide yung kanyang ano. Ay, isa, kunin mo nga yung aking battery doon sa ano, para ma-testing natin.
Walang kasamang battery yan.
Saan?
Ito sa flashlight mo.
Sa naka-charge? Papa?
Akala ko ay tube ito eh. Ito pala ay talagang
Paano sila naka-charge?
hindi tube.
Papa! Sila naka-charge?
Oo, at saka yung dalawang green. At saka dalhin mo yung plastic na sinusuklot ng battery. Ayan ayan, ayos naman yung kanyang ano, yung puwit niya. Ayos naman. Sana ay no damage ano, para yun, may tube pala, ayos siya.
Wag na, ye, wag na.
Ayan, may kasama siyang ano sa loob pang 18650. Akin na yung battery na tatlo na green.
Nasa loob. Ano, lagyan ng battery.
Ako na pala ang kukuha.
Paa, ang dumi ng paa mo. Maglinis ako dyan sa CR. Huwag na muna kayo maglinis dyan ha. Bababara ko yung mamayang gabi.
Make me oh, make me seven louder, say better order, make it. Marunong ka.
Binayaran na yung 390. Sila AJ. Tara.
Nakabidyo pa eh, oh. Kaya na nag-aandar. Papa, nakabidyo pa eh.
Nainip ba kayo mga ka-vloggers? Kumuha lang ako ng tatlong litukalang battery.
Go!
Ayan oh. May kasama siyang tatlong tube. Naku. Ito pala yung nagamit ko kagabi. Iuhuli natin ng salpak
Bebe.
para
Bebe. Ako lang yan ha.
siya ay
Pagkabalik ko ako lang.
may charge natin mamaya na.
Hoy. At bibili ako ng ano, grocery.
Ah, huwag kami. Hi, Mama.
Alin? Wala, hindi ako binigyan.
Papasok bukas.
Oo. Ayan na. Testingin na natin ano, para kung sakaling may diferensya, may balik natin sa Lazada.
Let's go. Isama ka, be. Ako nga eh. Ako hirap pag sumama ko.
Ayan. Sana umilaw. Yun.
Yeah!
Wala pala siyang blinker. Wala siyang blinker. Oh.
Ba't pink?
Ah, ilingas niya sa dagat.
Dilaw. Ang kanyang ilaw.
Malit ko.
Ganda ng ilaw. Oh. Sobrang lakas. Maliwanag pa yan. Oh. Dilaw. Kanyang ilaw. Ah, ang init. Ang init ng ano.
Talagang hindi maaari yan sa ano. Kay dito.
Isang slide lang pala siya. Wala siyang blinker at saka wala siyang medium.
Isa, mama. Mama, nasaan ka?
Labo ang mata ko eh.
Mahulog.
Ay, may ano siya. Yung slide niya.
May low. May low.
Pag hindi mo masyadong inano, yung idiniin, medyo madilim ang ano, pag diniin mo, palinaw ng palinaw.
Palinaw ng palinaw na.
Ang kanyang ano, ang slide niya to. Pag gayan lang, tinan nyo, ayan oh. Ayan, medyo madilim pa siya pag hindi nakatodo yung slide. Ayan oh. Kusa siyang nalakas pag tinutodo yung slide yun. Ganyan. Maganda.
Baba.
Ayan. Yan ang ating Asapi Diving Flashlight XC20 ano.
Lason yan ay
Ayan. Kinuha ko yung dilaw, ang kulay para matesting sa tubig kung yan ay ano, tawag niyan.
Huwag pa maglagay niya ng battery. Lagay ng battery yan. Dari pa eh.
Yan ay maganda sa tubig ano. So mga ka-vloggers, hanggang dito muna yung unboxing natin. Maraming salamat kung nagtiyaga kayong manood sa maiksing video ito. Ayan na, natupad na yung flashlight natin. Ano.
Ay.
Thank you for watching. Bye bye. See you next vlog. Rey Vloggers.
Tama na kuha.